So yun guys, nahanap na karon diri sa Panguilbay Bridge, no? Yan, oh. So naka ano rin tayo ngayon, nakarating. Kasi umuwi kami sa ano, galing Manila. So emergency uwi natin kaya nandito tayo ngayon sa Panguilbay Bridge. So yan, ito yung Panguilbay na sikat. Malaking pinakamahabang tulay dito sa Mindanao. Yan. Yan yung bundok ng ano, bundok ng Lanao yan. Diyan kami pupunta. Bundok na yan. Galing kami ng Ozamiz. Yan, sinundo airport, sinundo kami ng kapatid ko. Para kasi wala na kaming masakyan na kuan eh, wala nang barko na bumabiyahe from Ozamiz to Tubod, kaya yun, sinundo kami ng sasakyan. So nami karon diri sa Panguilbay yan oh, yun. Sa mga ano, ito yung sikat sa Mindanao na tulay. Maraming ano, ito yung sasakyan namin ginamit yan. Yan. Yan, di ba? Kita-kits. Saan? So maganda talaga, oh, lakas ng hangin, oh. Kala mo naka-aircon ka dito. Yan, may pamangkin ko. Yan, si Aaron, pamangkin ko. So yun lang guys. Kami mo dayon nami kay kuan, kusog yung hangin diri, delikado niya. Area one way lang kasi sa kabila sinarado. So, maraming salamat.